Tunay nga pong kahit natapos na ang kapistahan ni Jesus Nazareno, hindi pa rin matatawaran ang dami ng tao na bumubuhos dito sa kanyang dambana. Tunay ngang ito ang araw na ginawa ng Diyos. Kaya tayong lahat ay magsaya at magalak. Araw ng Biyernes, araw ng ating debosyon, araw ni Jesus Nazareno. Kaya muli nating ibinigay sa Kanya ang pinakamalakas na palakpak para sa ating Hari at Tagapagligtas. Viva Poong Jesus Nazareno! Hayaan niyo pong ibahagi kong muli ang aking homilya para sa kaniyang kapistahan kahapon. Noong nakaraang taon at kapistahan ng Nazareno, kilala sa pagiging pilosopo at mapanuri. Hindi sila madaling mapaniwala, kaya nais mismo nilang makita sa pamamagitan ng kanilang mga mata kung totoo ang kwento na binuhay ng Jesus ang kaniyang kaibigan. Kaya ninais nilang makita ang mahal na Poong Jesus Nazareno. At ang engkwentro ng mga Griego at ni Jesus ay nagbigay sa kanila ng kakaibang karanasan at pagkamangha sa hindi inaasahang pangyayari. Napuno ang bigla ang kakulangan ng kanilang mga puso. Nagbago ang kanilang buhay sa mga pagkakataong iyon. Hindi na isip ang nangungusap, kung hindi puso sa puso. Sa mga interview po ng ating mga kapatid sa mass media, kadalasan po akong tinatanong, bakit, Father, napakadaming tao sa Quiapo? Umulan man o umaraw, mga deboto hindi umaalis sa pila. Bakit parang hindi sila nagugutom at nauuhaw? Bakit patuloy silang nagsasakripisyo? Bakit hindi napapagod kahit ilang oras nakatayo? At ang lagi kong sinasabi, may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng isip, ngunit damang-dama ng puso.
May mga karanasan tayong hindi kayang mabatid ng kaisipan, ngunit nauunawaan ng puso at pananampalataya. Maraming himala ang naranasan natin dahil sa pag-ibig ni Jesus Nazareno. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, sa pamamagitan lamang ng salita at paghipo ni Jesus, gumaling ang ketongin. Agad-agad pinakinggan ang kanyang kahilingan. At alam ko, mula noon hanggang ngayon, walang patid ang pagdinig ni Jesus Nazareno sa ating mga panalangin at kahilingan. Kaya maaari bang pumalakpak ng pinakamalakas ang mga kadeboto nating pinakinggan at patuloy na dinidinig ni Jesus Nazareno sa kanilang mga panalangin? Kung inyo pong pagninilayang mabuti, paano nga ba mapapaliwanag ang paggaling ng isang stage four cancer na tinaningan na sa kaniyang buhay? Paano mo mapapaliwanag ang isang drug dependent na himalang iniwan ang bisyo sa pagkakalulo niya sa napakahabang panahon? Paano mo mapapaliwanag ang isang ina na matagal na hindi nagkaanak, ngunit nagkaanak dahil sa kanyang debosyon? Paano mo maipapaliwanag ang mga taong wala ng pag-asang magkatrabaho, pero nabigyan ng pagkakataon at ngayon ay nasa ibang bansa pa? Paano mo mapapaliwanag ang isang nagtitinda sa bangketa nakapagtapos ng limang anak na propesyonal? Paano mapapaliwanag ng ating murang pag-iisip ang isang akala mong imposible na naging posible sa lente ng ating pananampalataya? Marami ang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Marami ang hindi maipapaliwanag ng isipan. Ngunit nararamdaman ng ating mga puso.
Opo, tanging puso lamang ang nakakaalam. Tanging puso lamang. Dahil ang puso ay isang tagpuan. Ang puso ay isang sanktuaryo ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang ating puso dito isinilang at itinanim ng Diyos noong tayo'y isinilang sa mundong ito, ang binhi ng pag-ibig, ang binhi ng pag-asa, at binhi ng pananampalataya. Dahil si Jesus Nazareno ay hindi Diyos na paasa. Siya ay Diyos ng pag-asa. Hindi lang himala ang kaya niyang ibigay, kung hindi ibibigay niyang paulit-ulit ang kaniyang sarili para sa ating lahat na kaniyang iniibig at minamahal sa kabila ng ating karupukan at kasalanan. Ang kaniyang buhay, ang kaniyang katawan at dugo ay patuloy niyang ibibigay dito sa pagdiriwang natin ng banal na Eukaristiya. Kaya nga lahat tayo ay naririto ngayon. Hindi natin alintana ang anumang init, gutom at sakripisyo dahil alam natin na ang lahat ng ating paghahandog ay hindi sasapat kumpara sa kabutihan at kagandahang loob na ipinadama ng Diyos sa ating buhay. Ang mga paghahandog natin sa Diyos, laging kulang malibang maghandog tayo ng may tamang pagsunod sa kanyang kalooban. Kaya nga tayo paulit-ulit at walang sawang pumupunta dito sa Quiapo dahil ito ang tahanan ni Jesus Nazareno. Ito ang tahanan ng bawat Pilipino. Tahanan ng bawat isa. Maging sino ka man, banal, makasalanan, mahirap, mayaman, may pera o walang pera, propesyonal o ordinaryong tao, lahat tayo pantay-pantay sa dambana ni Jesus Nazareno.
Dito sa kanyang tahanan, dito mismo, ibinubuhos natin kay Jesus Nazareno ang lahat ng ating saloobin, ang bawat nating pagkabigo at bawat nating tagumpay. Ikinukwento natin sa Kanya ang bawat nating pangarap at mithiin sa buhay. Isinusuko at ibinubulong natin sa Kanya ang ating buhay na kung minsan hindi na natin kaya. Kaya nga sa sandaling ito, sa araw ng ating pagdidebosyon, ipinadadama niya sa atin na mahal na mahal na mahal niya tayo. Nais niyang sabihin sa bawat isa sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ramdam ng Diyos ang bawat pagbatak natin sa lubid ng pagsusumikap. Nauunawaan ng Diyos ang bawat pagsalya natin upang maitawid ang pagkagutom at pagkauhaw ng ating pamilya. Alam ni Jesus Nazareno ang bawat luhang pumapatak sa ating mga mata kapag tayo'y nanghihina, pagod na pagod na, at wala nang makapitan sa buhay. At nais niyang sabihin sa bawat isa sa atin ngayon, hindi niya tayo iiwan. Iwanan man nan tayo ng mundo. Si Jesus Nazareno, kailanman hindi tayo iiwan sa laban ng tunay na traslasyon ng ating buhay at pakikibaka. Dahil si Jesus Nazareno lamang ang tunay nating kakampi. Siya lamang ang tunay nating kaagapay. Siya ang tunay nating kaibigan. Siya lamang ang nag-iisang pag-asa ng ating buhay. Amen. Ibigay natin ang pinakamalakas na palakpak sa ating Hari at Tagapagligtas. Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno!